Yan ang huli ni DOMZ TV. September 10, araw ng linggo, dahil maulan kanina. Kagabi magdamag pa lang ulan. Yan na po. Ang dami, 200 piraso yan mga idol. Sugod na kayo. Tayo mag-ihaw at magpaksiw. Prito. Press na press pa mga idol. Nahuli natin sa pamamagitan ng lambat. Yan o. Fresh na fresh pa oh. Matamis-tamis to mga idol. Oh. Diba? Pag masipag ka maglambat kahit maulan, may pangulam ka. Libre naman ang ulam ni DOMZ TV sa isang linggo.